Pag ganun pa kami naabangan ng mga malalaki.
Ay, putang ina, andun na oh.
Gago, ang dami nga.
Kausapin natin Jericho. Di ba tinabangan niyo yung mga bata?
Kasi yan, inaano yung shota ko eh.
Oh, kasalanan ba pogi ako tsaka sikat ako?
Inagaw mo rusyutan.
Tandaan mo ha, hanggang dito lahat ng mga homies ko, yayarin ganun.
Puta, ginagabi na naman tayo dito sa mga bata.
Eh, dami-dami kasi tao dito.
Ito na pala eh. Uy, YG!
Yo!
Ano?
Pag ganun pa kami naabangan ng mga malalaki.
Ano?
Kaganina.
May nangabang sa inyo?
Oo, malalaki, di ba mga malalaki ito? Kawawa nga to eh, naabangan to eh. Ano ka na, ako na bahala dito, promise ya.
Tumigil ka nga, gulo yan eh.
Pag ikaw napaaway dyan.
Hindi.
Oy, sige, dyan lang muna kayo, kakausapin ko. Nasaan ba, YG?
Andun. Tara,
Turo mo, ituro
Dyan lang kayo, maghintay kayo dyan.
samahan niyo ako.
Tara, tara, tara.
mo.
Dyan lang kayo ha, dyan lang kayo.
Baka kung anong mangyari kay YG yun, lalaki daw nung kaaway niya eh.
Asan ba? Asan ba?
Ayun ko, dito nga natin.
Asan? Ay, putang ina, andun na oh.
Gago, ang dami nga. Gago, lalaki.
Ang lalaki andun. Hindi, kausapin natin Jericho. Kakausapin natin ng maayos ha.
Lalaki.
Tawagin mo si YG, sige. Tawagin mo si YG. Shh! Kilala mo naman ako, di ba?
Oo, ya. Kasi yan, inaano yung shota ko eh.
Di ba tinabangan niyo yung mga bata?
Kasi yan, inaano yung shota ko eh.
Tsaka, teka, kilala ko, ikaw yun ang ano kay Rodan ah. Di ba ikaw yun? Kayo ang hilig-hilig niyo mga...
Ano kayo?
Oy, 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 YG!
Ito, masyado ka matapang.
YG, lumayo ka nga! Boy, ba't ano ba nangyari?
Sabihan mo na lang yan niya.
Ano ba pag-ayos? Ano ba nangyari?
Inaagaw yung shota ko eh.
Ano?
Inaagaw niya.
Nino?
Ni YG.
Uy!
Oh, kasalanan ba pogi ako tsaka sikat ako?
Inagaw mo rusyutan.
Oh.
Napakayabang mo ito. Kupal tong bata na to.
Eh, ayun yung maano sa amin eh.
Uy! Sigurado ka ba, chinat niya?
Oo, ya.
Nakita mo?
Oo, kupa na yan.
Nakita mo sa message?
Oo, ya.
Eh, ba't kailangan niyong abangan? Ba't kailangan niyong saktan?
Shota ko yan niya eh.
YG?
Tandaan mo ha, hanggang dito lahat ng mga homies ko, yayarin ganun.
Uy!
Uy, ang tapang mo naman yan.
Yung mga homies mo, ang liliit oh! Oh, tinan mo, ang lalaki niya, no?
Hindi, ando pa. Hindi, marami pa yan eh, marami pa yan eh.
O gusto mo, pagbigyan ko kayo. Ano?
Wow.
Alis kami ni Jericho. Ano?
Wag mo na, ito kasi, may hatid ko to eh.
Ang tapang na itong bata. Humingi ka ng pasensya.
Ba't ako hingi? Sila nga dapat humingi ng pasensya eh.
Chinachat mo yung babae niya. Ba't?
Eh, kasalanan bang pogi ako, tsaka sikat ako.
Sino una nagchat?
Siya, ay, yung tsota niya.
Shota niya. Titignan ko messenger mo mamaya, ah.
Sige.
Pasensya na to. Ako na humingi ng pasensya.
Oo, ya. Pagsabihan niyo na lang yan niya. Inaano yung shota ko eh.
Pero wag niyo nang...
Ako pa magsabi ah. Ako pa, ako pa.
Wag ka na maangas. Ikaw, uuwi kami. Bahala kayo dito.
Oo, tara na, tara na.
Uy, wow.
O sige na, padaanin mo.
Hayaan mo na yan.
Tropa, paano niyo na si Tropa, uwi na tayo. Sige na, daan ka na, Tropa.
Padaanin nyo na to ah.
Sige, homie.
Sige na, sige na. Huwag niyo nang anuin, ha. Huwag niyo nang anuin.
Ingat.
Humingi ka ng pasensya dito. Dali na.
Ba't ako hingi?
Isa.
Humingi ka na.
Alis ako dito. Humingi ka ng pasensya.
Sige, papabayaan ka namin dito. Ikaw, pabayaan ka namin.
Sorry na kasi sobrang pogi ko.
Putang, loko talaga itong bat. Abulin mo nga.
Talaga yun.
Boy, pasensya na, boy. Hayaan niyo na lang yun, ha. Hayaan niyo na lang, pasensya na. Ba't parang ikaw pa nakasimangot, ikaw pa galit, ha?
Eh, ba't mo inaano yun? Eh, mga Abang sa amin yun.
Mga nangaabang.
Gusto mo maganon kami nun?
Mga maganon.
Oo.
Tumigil ka nga. Kung hindi ako pumunta doon, baka nagulpi ka na talaga. Tsaka, ba't mo chinachat yung jowa nun?
Eh, malamang kasalanan ba ng pogi ko yun?
Kasalanan ng pogi ko yun.
Oh.
Ikaw, tigil-tigil. Akin na nga yung...
Uy, kuya.
patingin ako. Titignan ko yung chat.
Kuya, bawal.
Titignan ko. Halika rito. Tignan mo yung...
Yo, bawal yung ano, bawal daw yung pakita eh, kasi private yun eh.
Private yun.
At saka, siya naman ang nag-chat dun eh. Oo.
So naman ang una. Yung babae?
Oo, tsaka, maganda yung babae, ya. Oo.
Oh, tamo ba tinachat mo?
Ano? Yung, ano, wow. Ganun.
Puro ka ganyan, puro... Pumasok ko na nga doon sa kwarto. Patingin ako ng chat nyo, ha.
Oh. Bawal ya. Private nga eh. Ano ba ibig sabihin ng private?
Anong bawal? Tigilan mo na yun, ha.
Hmm.
Last na warning ko na sa ito.
Sige.
Araw-araw na lang.
Sige lang, okay lang.